Ayan mga gawiks, isang masayang hapon, no? Ayan, sapagkat ngayon ay hapon at maulan, makulimlim, maambon. So ngayon tayo mga gawiks ay <clears throat> ito ang ating mga sibuyas, no? Yan. So ito ngayon ay ating subukan mga gawiks na tayo ngayon ay first time na magtatanim nito. So yung ating gagamitin ay yan, mga lupa na nandyan sa ating plastic gown. Ayan, yung dati pa natin ginagamit yan mga gawiks, yan ay pinagtaniman natin ng mga litos, no. So tayo ay kumuha lang ng mga ilang piraso. Ayan, yung pinagamitan natin dati para hindi na tayo gagamit ng bago. At yan nga ngayon ay subukan natin, no. Yan, itong ating mga sibuyas. Yan, subukan natin magtanim ngayon yan. Yan, sapagkat ngayon ay medyo patapos na ang summer, tapos na yung tag-init at medyo tag-ulan na nga dahil madalas ngayon ay umuulan at maambon na nga ngayon sa ating paligid, no. Ayan. So ito ngayon mga guys, ang ating subukan. Yan. Ang ating puputulan natin to, ang gagawin natin dito, yan, putulan natin at ilalagay natin dyan sa lupa. So umpisahan ko na ngayon mga gawiks, no, ang pagputol niyan. So ito ngayon mga gawiks, no, yan, puputulan natin to. Yan, puputulan natin dito. Yan ay ating, yan, lahat yan ay ating putulan para yan ay tatanim natin, no. So yan. So sa aking nakikita ay dito lalabas yung kanyang dahon. So yan ay first time natin gagawin, kaya subukan naman natin ngayon dito sa ating kapaligiran na magtanim nga nito. So yan, hindi lahat ito mga gawiks, no, na tutubo sapagkat medyo matagal na stock to. Yan, yan ay subukan lang natin. Malay natin na sakali man ay ito ay makapag-harvest tayo ng sibuyas dahon. Yan ay gamitin natin sa ating pagluluto, no. Sa mga sangkap, idadagdag natin. So yan. So pag natapos natin lahat to hiwa dito sa kanyang yan, dulo mga gawiks, ay ating ibabaon dyan. So meron na tayong napansin dito nga isa mga gawiks, no. Kaso nga eh medyo matagal na ito, matagal na ang stock natin to. Yung hiwalay natin yan. Medyo wala na ang ano yan, malambot na yun mga gawiks.
So ito ngayon ay first time natin na subukan nga na tayo ay magtanim nito dito, no? Sibuyas dahon ang ating harvestin nito. Dahil tutubo nga dito sa kanyang dulo, no? Sa kung saan tayo nag-slice. Yan. So ito mga gawiks, ang aking pinaglagyan nito doon sa kusina ay medyo natuluan <laughs> ng ulan. Yan. Sapagkat eh, nakaraang mga araw ay umulan eh. So bahala na, bahala na si Batman kung anong maging resulta nito. At least sinubukan natin magtanim, no? Sinubukan natin magtanim. So yan, malapit na tayong matapos, no? Yan, ilang piraso na lang yung ating hihiwain. So yan mga guys, natapos na tayo at ngayon ay ating ibaon sa lupa ito yun. Yan, sa ating hinanda dyan ng mga plastic galon. So kunin lang natin ito mga guys, yung ating pinagputulan, no? Pagsama-samahin lang natin at ihalo natin sa lupa yan mamaya. So ayan na. So yan na lahat mga gawiks, no? Yan. Yan ay ating ibabaon dyan. Siguro tag-aapat mga gawiks. So ito na ngayon mga gawiks, ang ating pag-start, no, na magbaon tayo dito. So ayan, siguro tiga-apat, tiga-apat na piraso. Ayan. Yan naman ay try lang natin. So ayan.
So yan, apat lang. Dahil di pa natin pa sure kung tutubo nga yan. So dito sa kabila. So yan naman yung ating lagyan nito. Yan, apat na piraso din. So ayan. So tanim lang tayo ng tanim ng kahit ano pwede nating itanim sa ating kapaligiran. Dahil sa siyempre yan ay ating kailangan sa bawat araw, no? Lilipas na tayo ay may pangangailangan. So ayan, apat na piraso din. So pagka ito ay maganda ang resulta, magtanim tayo ng marami. So yan, malalaman natin yan mga gawiks pagkalipas ng ilang araw kung may usbong na dahon dyan sa gitna, no, sa kung saan tayo ay nagputol. So dito na naman tayo. Dahil yan. So itong ating mga lupa mga gawiks ay mga compost yan. Yan, mga compost natin yan. So yan ay ating baunan na naman. So yan, apat-apat lang. Malaman na natin kung ito ay may magandang resulta. Paglipas ng mga ilang araw, depende <laughs> kung ilan, di ko pa sure. Sapagkat first time natin ngang magtanim niya, no? Yan, nakaapat na tayo. Nakaapat na na plastic galon. So dito, panglima to, panglima to mga gawiks, no? Yan, panglima. So babaon lang natin to. Yan. Yes. Try and try lang sa mga uri ng mga pwede nating itatanim. So ayan na.
So yan mga gawiks, lima na lang. Matatapos na tayo, no. Yan, lima na lang ang ating lalagyan. So yan. So ayan, hindi ko sure kung magkasya lahat yung ating sibuyas mga gawiks sa ating hinandang kap mga plastic galon, no. So ayan, mukhang hindi magkasya sa ating hinandang plastic galon ng ating <laughs> sibuyas. So ayan na. So yan, dapat kung apat yan ay dose. Eh, kaso ilan na lang to mga gawiks, no? Anim na lang. So yan ay ating taniman bukas ng tanghali o hapon dahil sa kulang ang ating handang sibuyas. Pero marami sa palengke yan mga gawiks. Bibili na tayo para kadagdagan at kailangan din naman natin yan sa ating pagluluto, no. So yan, dagdagan lang natin. Dagdagan lang natin yan sa sunod na. So ito mga gawiks, ah, sira. Ayan. Sira siya. Hindi siya pwede. Hindi siya pwedeng itanim.
So ayan mga gawiks, ang ating tira na dalawang, ayan, mayroon tayong hindi hindi matapos. <laughs> Pero yan mga gawiks ay pagpatuloy ko na lang. Mga makabili tayo sa palengke bukas o anong araw man. So yan, isang piraso na lang ang mailagay natin dito. So yan, isang piraso. Pero yan ay ating, ayan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na no. So ayan yung ating mga tanim na sibuyas no. So kung yan ay mabubuhay, abangan-abangan. Yan, update-update lang tayo. Yan, tapusin ko yan mga gawiks. Tayo ay bibili pa. Yan, bibili pa tayo nito. So ilan na lang. So apat saka tatlo, pitong piraso na lang. At siyempre, damihan na natin pagbili sapagkat yung iba dyan, di natin sure na mabubuhay yan lahat no. So yan lang at update natin yan. Sa paglipas ng dalawang araw, kung may tutubo dyan na dahon.